Maayong adlaw, mga kamyaw, kamusta kayo dyan? I'm back for another video. And for today, nagpa-schedule actually ako ng anti-rabies shot sa aking mga chikiting. So about time na rin kasi dahil mga 6 to 7 months na yung mga maliliit. And lumabas ako kasi sabi ng vet is papunta na siya dito sa bahay. While checking na rin kay Ali kasi si Ali at si Marga isasama ko na rin. So nagpa-home service na ako, mga kamyaw, dahil nga mas mahihirapan ako kung lahat sila, silang lima, is ipupunta ko sa clinic mismo and wala rin naman kasi akong sasakyan. Isa talaga ito ano sa responsibility natin as pet owner is yung pagbabakuna dahil importante iyon sa well-being nila. So while nag-uusap yung vet, si Ate Clau, yung vet natin, at si yung nanay ko, is ginather ko muna yung mga chikiting. And una ko ngang nahanap is si Mimi. Nakatayo lang siya at wala siyang kamuwang-muwang sa mangyayari. So ayan, dinampot ko na siya agad. So malayo rin kasi yung binahe ni Ate Clau papunta dito. So mabilisan lang talaga din itong pagbabakuna para makauwi na rin siya agad. So anyway, ganito yung pagturo niya sa akin papaano hawakan sa leeg. Ayan. Ooh, walang kare-reaksyon si Mimi. Good job naman, Mimi. Oy. And sunod natin si Luffy kasi siya yung next kong nakita. Ay, ang bigat, di ba? So, sa lahat po ng pusa, sa kanya ako pinakahirap dahil siya yung pinakamabigat and pinakamalaki at the same time. So, wala naman siyang reaction, hindi lang nakita sa camera. Sayang lang. And you're done. And next natin si Snow na kinuha ko pa talaga sa labas kasi doon siya tumambay. Ayan, madali lang siyang hawakan. Ayan, umaray pa talaga. Eh. Nakakatuwa si Snow. Ayan, tapang-tapang mo, ah. And of course, pinakahuli si Madam. Nakagulat ako sa reaction niya eh. Kala ko sanay ka na, Madam. And ang last is si Ali. Si IB kasi is tapos ko na siyang mapabakunahan noong March. Si Ali naman ngayon dahil almost a year na yung last vaccine niya. So, medyo alam niya kung ano yung mangyayari. Charot. So, anyway, tinulungan naman ako ng kapatid ko this time. Si Ali kasi is, as you can see naman, medyo malaki siyang aso. And ayan nga, yung reaction niya, medyo nakakaloka, nakakatakot po yung nangyari. And because of that, kailangan naming gawin Kailangan namin lagyan siya ng parang mouth guard. And dahil wala kaming ganun, need namin mag-improvise. So, using straw lang. Ayan. In fairness kay Ali, kahit nilagyan namin ng straw yung bunganga niya, is behave lang siya. Wala siyang unwanted reaction naman. Good job, Ali. Good boy naman. So, medyo kinalma namin siya bago namin iturok yung kanyang next na vaccine. Kasi itong si Ali, dalawa po yung vaccine niya. Aside sa anti-rabies, meron din pampagana na ituturok namin sa kanya dahil nga sobrang picky eater siya. So, ayan oh. Ayan, medyo <laughs> tumalon pa siya ng konti eh. And then, tapos na. You're done, Ali. <laughs> That's all. And of course, itong si Snow White, kaya alam merong chusero to. Ayan oh, mahilig talaga siya sa basket. Ayan oh, kahit hindi kanya. And after mahabang chikahan with Ate Cloud, charot. Ayan, binigay, in-update din niya yung kanilang vaccine card. And to follow na lang yung mga vaccine card sa mga chikiting. After nun, nag-monitor din ako sa mga behavior nila. So, so far so good naman kasi wala naman ako napapansin na nanghihina sila or may mga allergic reaction, something ganon. So, ayan, si Marga naglalambing as usual. And then si Luffy, naghaharutan sila ni Mimi. And then si Snow nakapag-akyat pa ng puno ng saging. Overall, naging positive naman yung outcome ng vaccine. And kung nagtatanong kayo kung bakit hindi ko sila pina-deworm, actually hindi na talaga kaya ng budget eh. Wala kasi naman akong sponsor, <laughs> di ba? Charot. So anyway, yung deworming kasi pwede naman kasi ako na lang yung mag-administer yun. Yung anti-rabies kasi yun talaga yung pinaka-priority ko dahil hindi lang kasi yun basta protection lang din ng mga hayop. Pati na rin sa amin, sa ating mga tao, di ba? So that's all for today's video. Bye!